Jumila et al. Marami pala sila.
Madami po, Idol.
Okay.
Good afternoon po.
Yes, ma'am. Good afternoon. Ma'am, pwede bang pakikwento sa amin ito pong inyong reklamo laban kay Donato Dumagit, yung councilor nyo dyan.
Opo.
Sige po, ma'am. Go ahead. Nakikinig na po kami lahat.
Sir Raffy, good afternoon po. Kami po ay nagre-reklamo kay councilor namin po, Donato Dumagit at Mary John de Los Santos po. Kasi po, si councilor namin po ay pumunta dito sa aming bahay at ang sabi niya kung meron akong kapatid na interesado na makapasok daw sa PNP. So sabi ko, Sir Raffy, yung kapatid ko po ay underboard. Dalawa sila underboard. Pero underboard na walang eligibility. Pero sabi naman ni SB namin, yung councilor namin na si Dumagit, sabi niya nang walang problema daw kasi kung magbabayad lang kami daw ng hinihiling nila na lagay, yung term nila Sir Raffy, lagay.
Lagay ang ginamit na salita.
Opo, opo, lagay. Maghihingi lang sila ng lagay na tag 247,000 po each po per head. Package deal na po yon kahit walang eligibility. Ang medical at saka ang neuro at saka ang eligibility po ay sila na po ang bahala daw.
Ooh. Councilor Donato Dumagit, magandang hapon po, Councilor. Sir.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Okay, may mga reklamo po laban sa inyo, yung inyong mga constituents.
Yes po, yes. Yes po.
Umiyak na po kayo. Ba't kayo umiyak, sir?
Hindi kasi parang na-enjoy talaga ako, Sir Raffy, na nakarating sila dyan.
Na-injured? Paano kayo na-injured?
Hindi, yung parang masaya, parang umiyak ako sa saya para mabigyan na ng aksyon.
Ah, tears of joy! Ah, nag-enjoy!
Yes,
Akala ko na-injured. Nag-enjoy kayo.
para mabigyan na ng aksyon yung ginawa ni Mary John de los Santos at saka talagang
Teka muna. Nag-enjoy po kayo. Okay, tears of joy yan. Oh, okay. So, paano po ito? Eh, dapat kayo po ay malungkot dahil kayo po ay nareklamo at seryoso po itong reklamo ito.
sir, hindi ko kinahanglan malungkot. Gusto, masayang masaya ako kasi mas maganda na nakaharap sila dyan at gusto ko rin sanang pumunta dyan at maharap din sa'yo para at least matagaan ng mabigyan ng hustisya yung ginawa ni Meridian sa amin.
Mabigyan. Okay, ang tanong ko ngayon, sir, ang tanong ko, meron ho ba kayong authority na binigay sa inyo ng PNP para makapag-recruit ng mga constituent nyo sa Negros para maging pulis?
Wala po, wala.
Wala kayong authority galing sa PNP. So, bakit po kayo nagre-recruit?
Yes, sir, yes.
Hindi ganito yan, sir. Nung 2019, nagkakilala kami ni Mary John de los Santos doon sa kainan ng pinsan niya sa Old Pabrika.
Opo.
Tapos sabi niya sa akin, for the first time kong nakilala si Mary John, sabi niya sa akin, niya, SP niya, ikaw si SB Natnat. Sabi ko po, ako po. Sabi niya, ay, inang SP, niya, baka gusto mong magpasok ng baka may makakilala ka na mga tao dyan na gustong pumasok sa PNP. Sabihan mo lang ako. Sabi ko, try ko lang man, tingnan ko ma'am kasi wala pa akong narinig. Sabi ko ganun sa kanya, Sir Raffy. Tapos nung siguro a week na, merong pumunta sa akin. Sabi niya, SP, gusto kong pumasok ng PNP. At tulungan mo naman ako kahit ano lang yung mayroon lang ano, yung Sir Raffy, yung ang ibig sabihin nun, yung ang tawag nito, yung parang may kakilala ka sa loob, yung ganon. Sabi ko, mayroon akong kakilala, si Mary John de los Santos.
Bakit kayo ang nilalapitan ng mga tao dyan para tanungin kung may kakilala kayo para maipasok sila sa PNP?
Kasi sir, nang nakilala ko si Mary John de los Santos, kaya sabi ko sa kanila, mayroon akong kilala si Mary John, nagpakilala siya sa akin.
At sino po yung kakilala nyo, sir?
Yon si Mary John de los Santos.
Mary John de los Santos. Sino po si Mary John de los Santos?
Si Mary John de los Santos, yan yung pong best friend ni Mayor. Best friend siya ni Mayor, kakilala talaga siya ni Mayor. At saka pinsan niya ng kapitan ng Old Pabrika Barangay Cabagnaan.
Okay, so best friend siya ni Mayor. So ano ngayon kung best friend siya ni Mayor?
Yes.
Anong kinalaman ng pagiging best friend niya kay Mayor sa pagre-recruit ng gusto maging pulis?
Bali, si Mary John de los Santos po, Sir Raffy, ang nagsabi sa akin na si Mayor daw nagpapasok din ng PNP sa kanya. Sa kanya din daw binibigay.
Ah, so si Mary John nagsabi na si Mayor ay nagre-recruit din.
Yes, Sir Raffy.
Kayo po'y nangolekta ng 247,000 each sa bawat aplikante.
Yes, sir.
Saan po napunta yung perang yon?
Kay Mary John de los Santos po, sir. Doon din ang alam ng mga ano yan, alam ng aplikante at saka alam ng mga nanay na pag nagbigay sila sa akin, hindi lahat sila, sir, nagbigay sa akin na diretso yung iba kasi doon sa kanya.
Ilan po ang nakapagbigay sa inyo ng 247 pesos each?
Now, ang nakabigay siguro sa akin, sir, mga 38.
38.
Oh, pero hindi buo yan, sir. Hindi yan buo kasi doon yung buo saka yung iba doon niya binibigay kay ano, kay Mary John, sila ang nagpapadala or hinahati doon sa kanya.
Okay. Pero alam niyo po, sir, na illegal recruitment ang ginawa ninyo. Lumitaw na kayo po isang illegal recruiter. At alam niyo po, may kaakibat na kaso yan na pwede ho kayo masibak sa serbisyo at makulong pa. Alam mo yan.
Opo. Kaso lang, sir, ang sa akin naman talaga parang
So are you still happy? Tears of joy pa rin ba ang makikita namin sa mata mo mamaya?
hindi, masaya lang din, sir. Masaya lang din ako nga nakarating sila sa iyo dyan para mabigyan din ng hustisya yung mga bata at saka yung ginawa ni Mary John sa akin.
Okay. Mayor, magandang hapon.
Sir Raffy, magandang hapon at sa lahat na nanonood ng iyong programa, especially sa mga
Opo. Kayo daw po, Mayor, ay best friend ni Mary John at kayo din daw po ay kasama sa pag-recruit ng mga constituent nyo na gusto maging miyembro ng PNP?
Sir Raffy, for the information of everybody, I am a member of the Philippine National Police since 2005. And I have resigned in the service 2013 to join the politics. And then yung husband ko, PNP personnel, I know the process on how to enter the PNP service.
Okay.
And the PNP organization really knows me, who am I, and what I am going to do.
Okay, so Mayor, pasensya na po, Mayor, ha? Okay. Totoo ba yung sinasabi ni Councilor dahil kayo daw po ay nagre-recruit din sa mga gustong maging PNP?
Siyempre na, Sir Raffy, no. No, because I know the process.
No.
Pag nag-process tayo sa PNP, hindi yan nag-i-involve ng money because we will go into the process of the recruitment of the PNP service and PNP organization.
At yung pag-recruit po sa PNP, hindi po dumadaan sa mga sibilyan. Dumidiretso po yan sa PNP Recruitment Selection Service Unit.
Yes. Yes. The organization, yeah. Yes po. Meron tayong R1, meron tayong XRDD, and then grabe yung training sa PNP.
Okay. Right. Sino po si Mary June De Los Santos, ma'am?
Actually, she's the cousin of the Punong Barangay from the Tabagnaan. And then, my teacher na kapatid ng father niya nandito sa amin, but she's not living here in La Castellana.
Opo. Totoo ba na kaibigan niyo po ito at may basbas daw sa inyo yung pag-recruit niya?
No, it's because I know her by name, but hindi kami nagkita. But yung cousin niya, kilala ko. Yung friend ko talaga, yung cousin niya.
Okay. So ibig sabihin, wala akong kay kinalaman sa mga pinanggagawa nitong si Mary June kung totoo man itong aligasyon ni Councilor Dumagit.
Of course, kung meron tayong kinalaman dyan, yung 43 na kinuha nila ng pera, I think ma-involve yung pangalan ko. And I'm looking forward that justice will prevail for those of 43 complainants.
Okay, 43 po, hindi pala 38, 43 complainants. So Mayor,
Yes, sir.
ano pong reaksyon ninyo dito po sa nangyari ngayon dyan na kung saan marami po nagreklamo na laban kay Councilor at kasama po kayo sa dinadawit ni Councilor na may kaibigan daw na si Mary June At kasama rin daw po kayo sa pagre-recruit.
Sir Raffy, I just want to clear the allegation of SB Natnat because the issue came out when the NAPOLCOM member, yung personnel ng NAPOLCOM na tumawag sa akin noong May. Tapos, directly tinawagan ko siya, "SB, may kinalaman ka ba sa ganitong sitwasyon na naniningil?"
Opo.
Sabi niya sa akin, "Wala." "So, that's your word," sabi ko sa kanya. "If in case na lumabas ulit yung pangalan mo," sabi ko, "hindi ako tutulong." One thing is, dahil yung ibang mga bata, mga kapitbahay namin, at saka magkapitbahay din kami.
Okay.
So pumunta yung mga nanay sa akin, yung mga nanay na pinatawag ko, yung nagtatrabaho sa munisipyo. Sabi ko, "Ano to?" Sabi nila, yun. Tapos sila pala nagpa-blotter na. So nagalit si SB Natnat sa akin. And then, marami akong mga records na pinaano niya, na nirecord niya yung nagalit ako sa kanya. Siyempre, the fact, sinabi ko sa kanya na SB ka, bakit ka pumatol sa ganyan? So yung nagalit siya sa akin, ang dami niya ng issue pinalabas every time may media interview, mga ganon. But hindi ako pumapatol yun, Senator Raffy.
So, nung malaman nyo po na nagiging illegal recruiter itong inyong counselor, bukod sa pinagsabihan niyo po siya, ano pa mga aksyon ang ginawa niyo po, Madam Mayor?
Tinawagan ko yung Sangguniang Bayan at saka meron complainant na nag-appear talaga sa SB at saka pinirefer ng SB sa committee kasi dapat doon siya sa SB i-reklamo dahil part siya ng legislative. So pumunta yung isang tao tapos nag-complain, tapos dininay niya. So after a month, couple of months, ang dami na nang pumupunta sa akin and then that's the time na dinala yung mga bataan doon sa NBI, sa kung saan-saan na magpa-blotter. But then, the fact na sinabihan siya na dito siya magpa-blotter sa La Castellana dahil dito yung krimen na nangyari, hindi siya sumama. So then, na-force yung mga kabataan at saka parents to file a case against him.
Okay.
But instead,
So Mayor, in other words, meron pong case na na-file laban kay counselor?
yes, based on the chief of police and then the help of the provincial legal, we have 25 cases already lodged on the Office of the Prosecutor.
Opo. Okay.
But then the complainant complaining, a mayor, but ang tagal.
Sige po.
Sabi ko, it's because of those, meron ng DOJ na memorandum circular na dapat 20 years above.
Okay. So, in short, hindi niyo po kinukondone itong ginagawa ni counselor. Mali po yung aligasyon niya, nakasama kayo sa pag-recruit, and then nung malaman niyo po, pinagsabihan niyo siya at sinampan niyo ng kaso. Yun ang pong pinaka-shortcut doon. Tama, Mayora?
Yes po, yes po.
Opo. Thank you po. Thank you po, Mayora. Major, magandang hapon.
Magandang hapon din po, sir.
Nakapag-file na ho pala kayo ng kaso laban dito kay Councilor Dumagit sa pagiging illegal recruiter?
Yes po. Actually, ang nai-file po na case is a large-scale estafa and anti-graft and corrupt practices po, sir.
Hindi po yung illegal recruitment? Anti-illegal recruitment?
Hindi po. Doon na po siya sa magkuhan sa large-scale estafa po, sir. Kasi malaki-laki po yung value ng money, sir.
Wala siyang karapatan mag-recruit ng mga tao para pumasok sa PNP. Then therefore, he's an illegal recruiter. Saan ba mas mabigat na kaso? Estafa o illegal recruitment? So, ilan po ang kaso na i-file, Major?
Na-forward po namin sa provincial prosecutor, sir, is 25 case folder na po. And continues pa po yung pagkuha namin ng statement namin sa mga complainants.
Ma'am Jumila,
Yes po, sir.
totoo ba na nakapag-file na po ng kaso laban dito kay Councilor? Kayo po?
Opo, sir. Nang kinuha, na meron na kaming blatter at saka affidavit po. Yung mga bata po.
Ano ko na pa dapat, pero yung kaso po na-file na.
Na-file na po. Pero yung iba, sir, hindi pa.
Na-file na. Okay. So, hindi pa na-file na mga kaso, Major, eh, may mga pupunta pa dyan. So, pakitulungan po, Major.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Yes po, sir.
So, ilan po ang nakapag-file?
Bali 25 po yung na-forward namin, sir, sa provincial prosecutor, sir.
So, 25 na tao ang nakapag-file. Magkahiwalay-hiwalay na kaso yon.
Yes, sir. Individual po yung individual.
Wow, ang dami niyan. Yari itong si Councilor. Nako, maubos yung oras mo sa kate ng hearing. Councilor, so far 25 daw katao ang nakapag-file sa'yo.
Hello, Sir Raffy.
So kung iba ibang araw ang hearing nito, naku, ubos yung oras mo. Kaso 40, 43 sila. So meron pang kulang. Kulang pa ng 18.
Nagawit lang ako. At saka, Sir Raffy, bakit minura ni Mayor si Mary Jane de Los Santos na persona non grata?
Ano pa?
Kasi minura kasi ni Mayor niya, nag-away niya si Mayor at saka si Mary Jane de Los Santos dahil nalaman ni
Major, para sa inyo mas matindi po yung kasong estafa kaysa sa illegal recruitment case.
Yes, sir. Yung saan kasi, sir, large scale estafa is 20, yung punishment is 20 years and above, sir. Kaya po, nung nag-forward po kami sa Office of the Prosecutor ng case folder, sir, nag-undergo po ang prosecutor ng case build-up.
Okay. Okay, dun sa case build-up.
Yes po, sir.
Now, Major, para sa kapakanan ng mga nakikinig ngayon, lalo na dyan mga taga-Negros, ano ba yung proseso sa recruitment para sa pagiging pulis?
Ayun. Yan po, sir. Yung pang-recruitment po sa police ay ginagawa po sa provincial headquarters, hindi po sa restaurant, hindi po sa kung saan saan kapihan. Yun po ang pinaka-importante malaman ng mga ating kwan na wala pong personal po tayo kung gusto po natin mag-apply sa kapulisan, personal po tayong pupunta sa head na provincial headquarters para iproseso yung mga requirements. Hindi po pwedeng i-process ng iba, kundi po tayo, kasi po ako rin po, pumasok din po ako sa PNP, ako rin po yung nagpunta, ako yung nagproseso, ako yung nag-follow up. Yun po yung proper na kuwan ng pag-apply. So hindi sa kung saan-saan sila nagkikita, tawag-tawag lang, hindi po ganun, sir.
Attorney Pao, magandang hapon.
Yes, hello, good afternoon po, Senator.
Okay, meron kasing reklamo rito laban sa isang councilor. Marami siyang tinangkang i-recruit na maging miyembro ng PNP na wala naman siyang karapatan at hindi naman yung tamang proseso na dumaan sa kanya ang gustong maging police.
Mhm. Opo. Mhm.
So lumilitaw na illegal recruiter siya rito.
Mhm.
Pero ang pinal na kaso ng PNP ay large scale estafa dahil marami nga ang mga naloko nito, mahigit 40, umabot ng 43. So saan ba mas mabigat na kaso?
Mhm.
Illegal recruitment, sa anti-illegal recruitment o sa large scale estafa?
Okay. Senator, actually, pagka large scale estafa po, kung halimbawang sila po ay bumuo po ng isang organisasyon o meron po silang korporasyon na nagre-recruit po ng napakaraming tao at yun nga po, may fraudulent activity sila, maaari pong maparusahan ng reclusion temporal to reclusion perpetua ang isang organisasyon po na ganyan. So that's 12 years to 40 years po. Pero yung doon po sa illegal recruitment, Senator, maaari po bang malaman kung ano po yung basihan ng ating mga pulis doon sa illegal recruitment case natin?
Hindi, ako yung nagsabi.
Ah, okay pa.
Kasi nga, this councilor, he's been recruiting people, his constituents, na para maging miyembro ng PNP na wala naman siyang karapatan at wala naman siyang lisensya sa pag-recruit.
Mhm. Opo. Mhm. Opo.
Therefore, para sa akin, illegal recruiter siya.
Tama po. Mhm. Tama po, Senator. Sa ngayon po, Senator, ang meron po tayo ay tinatawag po natin Anti-Graft and Corrupt Practices Act, kung saan po, kung siya po ay involved po, Senator, sa kagaya po ng sinabi niyo, pagre-recruit po, wala naman po siyang kapasidad na or authority po to recruit at nagre-receive po siya ng pera or any kabayaran po sa atin pong mga aplikante, maaari po siyang matanggalan ng trabaho, Senator, matanggal po bilang isang councilor at lahat po ng kanyang benepisyo mula po sa kanyang trabaho bilang isang public servant ay maaari din pong maialis sa kanya, Senator.
Okay, yeah, admin case yan.
Yes po.
Okay, doon sa criminal case.
Meron din pong criminal prosecution, Senator, sa atin pong Anti-Graft and Corrupt Practices Act po.
Okay, so anong advice mo? Tama na ba yon yung sinabi ni Major na large-scale staffa, eh, dalawa lang naman sila. Tinuturo niya itong si Mary June de los Santos na kasama raw niya sa pagre-recruit.
Opo. Opo. Pag large scale estafa po kasi, Senator, kailangan po doon na meron po silang organisasyon po na binuo para po manloko na or manlinlang po ng ibang mga tao. Hindi lamang po na meron po silang madaming niloko. So isa po sa mga essential requisites po ng large scale estafa ay tatlo or mahigit pong tao ang bumuo po ng isang organisasyon or korporasyon with the intent to defraud victims po ng malaking halaga.
Counselor?
Yes, hello po, Sir Raffy.
Counselor Donato?
Yes po, Sir Raffy.
Meron ba kayong binuong organisasyon?
Wala po, Sir Raffy. Pinuntahan na ako ni Mary John de los Santos at hinihingi ng mag-a-apply. Yung hindi naman ako nag-recruit, Sir Raffy.
Okay.
Bali sila yung pupunta sa akin.
Ano po, ano po? Okay.
Sila po yung iba po, yun ang pupunta sa akin na magpapatulong.
Attorney Pao, lumilitaw kasi dito, sinasabi ni Counselor, siya daw ang nilalapitan para mag-apply sa kanya itong mga naloko niya.
Yes, sir.
At yung pera, pinapasa niya dito kay Mary June. Yan yung gusto niyang palabasin. So therefore, hindi pasok doon sa 3 or more.
Yes po, Senator. At kung wala po silang organisasyon na binuo, malamang po ay humina po ang kaso na large-scale estafa laban sa kanila. Pero kung mamarapatin ko po, Senator, no, maaari pa rin naman po magsampa ng kasong estafa kung sino po, Senator, yung mga ating biktima.
Yun.
Kahit po hindi siya syndicated, mataas pa rin naman po ang penalty na nakapataw po sa ating estafa under the revised penal code, Senator.
So anong pinaka nararapat na kaso dapat isampa rito kay Counselor bukod sa admin?
Yes, Senator.
Criminal lang, pag-usapan natin.
Maaari po silang magsampa, Senator, ng bukod po dun sa administrative case, maaari po magsampa ng estafa ang mga individual po na naging biktima natin. Ang estafa po, Senator, depende po sa kung magkano po yung naloko sa kanila. Yung sinasabi pong defense nila counselor na hindi po niya alam or hindi po talaga siya involved, yun po ay kanyang version na. So nararapat po na yan po ay mapatunayan niya sa korte dahil sa kasalukuyan po, mas malakas po ang ebidensya na ipinapakita ng ating mga biktima na siya po talaga ay may involvement po dito sa nagawang panloloko.
Okay. However, halimbawa, large-scale staff ang pinal tapos nakita ng prosecution o sa husgado na eh, hindi naman 3 or more to, na yun yung prerequisite para pumasok sa large-scale estafa.
Yes po.
Pwedeng hindi madidismiss yung kaso pero babagsak lang sa estafa, regular estafa case.
Kung yan po ang naipasa po ng ating Kapulisan, kung na-file na po yan, Senator, pwede naman pong mai-amend pa yan ng ating mga kapulisan hanggat hindi pa po nagkakaroon ng pagdinig doon sa ating i-final na complaint. So kung ako po doon sa police, maaari po silang makipag-ugnayan sa piskalya kung hindi pa po nadidinig yan, sir. At pwede pa pong i-amend yung complaint ng kanilang final.
Okay. Magandang hapon po, Colonel Nora.
Magandang hapon po, Senator Tulfo. Magandang hapon po.
Opo. Magandang hapon po. Colonel, alam niyo na po itong kaso, ano?
Opo, Senator.
Tungkol kay Councilor Dumagit. Colonel, sabi po ni Attorney Pau Cruz ng ACT-CIS Party List, Chief Legal ng ACT-CIS Party List, at yung pinal po na kasong large-scale estafa, baka humina yung kaso, baka ma-dismiss lang dahil 3 or more daw dapat para sa isang large-scale estafa na maisampa sa isang grupo. 3 or more. Eh, dito po sa kasong ito, si Councilor lang po mag-isa or dalawa po sila, sabihin natin ni Mary June. So siguro po mag-usap, kausapin po ng pulis ninyo na si Colonel Major Nelson Amsiwen, si Fiscal, para hindi pa huli, kung kinakailangan gumawa ng amendment, may file yung tamang kaso.
Sige po, Senator, makakarating po sa kanila sa PD po ng probinsya na nag-file ng kaso po.
Opo. Kasi gusto ko po maging kahon na kahon po itong si Councilor. Salamat po. Asahan ko po, Colonel, ha?
Opo po. Negros po to, Senator. Sa Negros po ba?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sa La Castellana, Negros.
Opo, opo. Province of Negros. Opo.
Sige po.
Para po, sabi, para ano po ako, mag-communicate po ako immediately po sa kay PD ng province ng Negros na i-amend. Tama po si attorney po, kailangan po yan eh hindi po large scale estafa. Kailangan kasi dadalawa lang po sila, so kailangan po yan ay estafa po lang po talaga, hindi po large scale. Kundi madidismiss po ang kaso. At sayang naman po.
Thank you po. Salamat po, Colonel Nora Camarao. Madam, thank you po very much. Councilor Dumagit,
Hello, Sir Raffy.
marami pang kasong darating sa'yo.
Hello, Sir Raffy. Pwede po ako magpaliwanag?
Sige.
Kasi Sir Raffy, dapat imbestigahan din po si Mayor kasi nung bakit minura niya, inaway niya si Mary John de los Santos nung sinabihan niya na persona nung grata, nung nalaman niya na si Mary John de los Santos nakipag-connection sa ibang politiko.
Okay, anong connect po? Kung si Mary June ay nakipag-connection sa ibang politiko, anong connect noon sa ikaw ay nag-recruit at nanghingi ng pera?
Minura po si Mary John, alam na yan po ni Mayor na ano, alam na yan po yon ni Mayor, Sir Raffy. Alam na yan ni Mayor.
Alam ni Mayor yung pag-recruit mo?
Hindi, alam na po yan ni Mayor na si Mary John de los Santos po nagre-recruit. Alam na po niya yan. Kasi siya nagpapasok din kay Mary John de los Santos. Tapos, Sir Raffy, bakit ako lang ang inaano nga Si Mary John yung ano dito, si Mary John po yung nagre-recruit. Bali yung mga bata, sa akin lang yan pupunta, sa Senator Raffy.
Okay, so teka muna. So ang sinasabi mo kasama si Mayor dapat sa kasuhan din.
Oh, dapat si Raffy, dapat imbestigahan din siya para at least malaman ng lahat.
Mayor,
Yes po, Sir Raffy.
eh dapat daw pati kayo kasuhan, sabi ni Councilor, kasi alam mo raw yung pinanggagawa ng kaibigan mo si Mary John.
Sir Raffy, if there is a complaint against me sa mga taong kinuhanan ng pera or those people na na-oppress sila because of our wrongdoings, we will face the consequence. But in this case, ang 43 na complainant na nag-pop up, nagpa-blatter, no one of them na sinasabi na kasama ko doon.
Okay.
So, I think if that is the case, is Binatnas is telling the people na kasama ako, dapat noon pa, nung hindi siya na-involved sa case na yan, dapat siya ang nag-complain as Sangguniang Bayan and representative of the people as what I am doing right now.
Opo.
Di ba, inaway niya ako dahil ako yung, kami ni Chief ang tumulong para mag-prosper ang case. So, yan ang mga complainant ang tanungin because when it comes to the case, maybe the court will decide, will be those na managot.
Okay, sige po. Sige po. Tama po. Diomila, ma'am, pupunta kami dyan sa Negros para mag-imbestiga at samahan po yung mga ibang complainant na hindi pa nakapagsampa ng kaso sa korte. Okay? Ganun lang po muna. Counselor,
Hello po. Hello po, sir.
bahala na lang po sa inyo si Piskal. Doon na lang kayo sa Piskal magpaliwanag. Pero kami, tutulungan po namin yung mga complainant at marami pang kasong darating sa iyo, marami pang magpa-file ng case against you. Salamat na lang po, Counselor.